Hello mga ka-chill. Chill-chill lang tayo mga lodi. Ah, ito na naman tayo. Ah, ito real talk to, totoo to na nangyari sa buhay ko. Nung kapanahunan ko, hindi ko makakalimutan yung isa kong tito. Nagiinuman kami. Meron ako isang taong pinagmamalaki yung achievement niya sa buhay. Magaling siya, ah, talagang mayaman, so todo briefing ako. Nung pamaya-maya pinariring, pinapakinggan lang pala ako ng, ng amain ko. At ang bandang huli sumabat siya. Sabi niya, sandali Jerry, huwag mo ikwento eka yung achievement ng ibang tao. Yung sa'yo, ang ikwento mo. Kasi hindi mo yaman yung yaman nila eh. Parang na, napaisip ako talaga na, oo nga naman. Magmula noon, tinandaan ko yung sinabi niya sa akin na kahit, kahit maliit yung sa'yo, ano yung naging achievement mo sa buhay? Ano yung maipagmamalaki mo? Ang importante, yung pinaghirapan mo. Kasi hindi naman sa'yo yung pinagmamalaki mo eh. Sa kanila yun. Talagang magmula noon, tinandaan ko yun. Nabara ako ng malaki ron. Naging aral din sa akin yun. Huwag mo ipagmalaki ang hindi sa'yo. Kahit maliit na bagay yung nasa iyo, ang importante sa'yo. Yun yung natutunan kong malaki sa tito ko na yun. Napakalaking bagay na yun. Wala, sinishare ko lang po. Ah, kung hindi niyo po yaman, huwag niyo po ipagmalaki. Hindi po sa inyo, pinaghirapan po nila. Yung pinaghirapan mo, ang pagmalaki mo, kahit maliit yan. Basta proud ka. Thank you so much po. Salamat po. Thank you for watching. Huwag niyo pong kalilimutan, like and share and follow po kay Jerry Buenaventura po. Thank you, thank you, thank you po. Para sa mga Lodi, magandang buhay. I love you so much.